Spotted LeBron twenty-two, angas ng colorway. Spotted Luka Doncic, Luka three, idol. Another one, LeBron shoes. Another one, Luka three, grabe. At another LeBron twenty-two Monopoly. Another Luka Doncic basketball shoes. Another L B J denim wash colorway.
Glenn Sumang T V.
He's the king of intro.
King of Intro.
King of Intro.
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Glorieta. Check natin yung mga signature basketball shoes. Walang iba kundi yung Bronchic duo, idol. Luka Doncic and LeBron James. Andito tayo sa Foot Locker at saka yung katabi, yung Nike. Check natin, tol, yung mga signature basketball shoes. And meron tayong makikita dito, syempre naka-sale yan, tol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Nakafocus lang tayo sa dalawang uh, superstar ng L A Lakers, tol, no? Kaya kung makakaspat ka ng uh, steal deal dito at saka yung gusto mong colorway, puntahan mo kaagad, idol. Tara, let's do this! Unahin na natin tong Nike Glorieta, idol. Pasukin natin, check out natin yung sapatos ni LeBron at Luka. Umpisahan na natin. Etong nag-iisa dito na nakita natin colorway ng LeBron twenty-two. Ang angas nito, idol, no? Black, gray with touch of pink at purple laces. X D R na rin yan, tol. Yan, no? May pirma sa backside. Ang ganda ng pagkaka-signature. Yung rope ang signature niya dyan, idol. Presyo niya, nine thousand eight hundred ninety-five para sa LeBron twenty-two na yan, no? Walang kupas pa rin ang hari ng liga ng N B A, <laughs> idol, no? Yo, no? Nike Store. At dito naman tayo sa Luka Doncic. Maraming colorway dito. I think mga apat papakita natin. Is, ito yung isa, purple colorway. Ang sabi, ito na pinaka-latest na inilabas, no? Siguro dahil pagkapunta niya sa purple and gold, parang uh, Lakers din, no? Ang ganda ng kanyang outsole, idol, no? Combi icy sole yan, tol, no? Luka three, solid, seven thousand three hundred ninety-five S R P. Yan, no? Ayan ang mga presyo. Okay, dito sa Nike, walang sale dito. Paglipat natin sa kabila, sa Foot Locker, no? Check out nyo, may sale dun, idol. Another colorway, black, white, blue. <laughs> Yan, ang colorway naman nitong Luka three na to, idol, no? Yung full size dito, no? Da, since Nike store, maraming size dyan available talaga. seven three nine five.
Triple white naman kung naghahanap ka, ito. Para sa Luka three, meron din dito, no? Mainit na mainit ang Luka, <laughs> idol, no? Naluka na, <laughs> no? Ang dami, sa daming tao sa likod ko dyan, idol, promise, no? <laughs> Pinag-check nila yung mga basketball shoes. At ito, kung mahilig ka naman sa gold, golden colorway, idol, eh, meron pang touch ng flowers. Yan. Kay Luka Doncic pa rin yan, idol, no? Ang presyo, same pa rin as S R P, no? Yan, no? Luka three. Okay, kung may nagustuhan ka dyan, puntahan mo na lang dito. seven three nine five para sa signature. And by the way, ang ating uh, kick of the day is uh, yung red toe na J one. Dito naman tayo sa kalapit na Foot Locker. Mas solid dito ang mga sapatos nila at may sale dyan, idol. Ito. Doon yung Luka, andito ang Lebron. Umpisa na natin. Monopoly Lebron twenty-two, angas nito, no? Nakaraan ko pa nakita to, pero gustong gusto ko yung detalye nito, idol, no? Monopoly collaboration yan, tol, no? Yan, no? Nakikita niyo naman yung mga dollar sign money. At uh, yan, yung kanyang outsole, matindi. ten thousand seven hundred, uh, ten thousand plus, idol, ang kanyang presyo. Nasa S R P yan, no? Oh, another one. Ito, ang ganda. Ice. <laughs> No? Malamig. Solid din tong colorway na to. Medyo may pagka-glossy na turquoise colorway, idol. Okay. Yan, no? Yung kanyang shoes. Oh, magkano ang presyohan? ten thousand eight hundred ninety-five. Iba-iba yung presyo, no? Depende sa collaboration, idol, at colorways. Eto pa, another one, no? Parang yin-yang yun, <laughs> idol, no? Ito maganda rin, no? Tignan mo naman, puro breathable hole na mesh material, idol. Ayan. Colorway lang na sila nag-iiba, syempre, no? Lebron twenty-two, ang presyo, ayan, nine thousand eight hundred ninety-five. Para dito sa colorway na yan, idol, no? Ganda, <laughs> di ba? Solid at maangas din, syempre, lalo na kapag ah, naglalaro ka na at suot-suot mo na yan, tol. Ito, nakita na natin kanina yan, di na natin papakita. At itong isang to, no? Okay din, no? Ganda ng kakaiba yung colorway, beige, eh, no? Ito yung double shoes. Next gen naman to, idol, no? Another series naman na basketball shoes ni Lebron. Tignan nyo naman yung pattern ng outsole niya. Ay, grabe yan, no? Okay. Ito, double swoosh, syempre. Ayan, naka-sale na yan, no? five thousand plus na lang, idol, no? From eight thousand plus, naging five thousand two hundred ninety-seven na lang yan. Sale na dito sa Foot Locker, idol. Ayan, no? five thousand plus na lang yan. Another one, ito X D R technology, no? Kahit saan, any kinds of court, pwede yan. Sapatos ni L B J na next gen. Ayan, no? Meron pa siyang signature sa kanyang tongue side. Double swoosh na magkakaiba na color. Ayun, uh, ang presyo. Ayan, hindi natin makita.
Maspatan. Ayan, basta puntahan nyo na lang yan dito, idol, no? Ganda ng colorway, oh. Ibang-iba, idol, no? Solid, maangas. Meron pa siyang signature sa kanyang outsole, eh, no? Oy, ito pa isa. Kung paangasan din, ito na rin, no? Double swoosh, isang black at gold, idol, no? X D R Tech, syempre. Ayan. Oh, nakikita niyo yung detalye. May pagka-reflectorize pa rin yan, tol, oh. Ayan, oh. Yung pirma ni L B J. At saka sa kanyang tongue side, meron din siyang pirma dyan, idol, oh. Sinisilip natin, oy, hindi maabot ng camera yung kanyang presyuhan, tol, eh. Okay, nasa S R P ba yan? Yan. Daanan nyo na lang kung di nyo. Yan, oh. Ang ganda naman dito, idol, promise. Solid, syempre. Another colorway, ito pa isa. Next gen ni L B J. Oh, may tricolors. Colorway swoosh yan, no? Woo! Ay, angas ng uh, kanyang, ano, tapakan, no? Yung kanyang outsole, tol. Okay. Hindi na naman natin masilip yung presyo. <laughs> Yan. Pero dito sa Foot Locker, mga nakasale yung halos karamihan dyan, idol. Kaya dito, kung gusto nyo maka-steal price, unahin nyo siguro dito. Ayan. O, yung mga colorway na pinakita natin, tol. Next gen at LeBron twenty-two. At punta naman tayo dito sa Luka Doncic naman ito. Okay, yung ganitong colorway, tol, oh. Oh, <laughs> angas, di ba? Uh, solid yan, panalo rin syempre, tol, no? Ayan, no? Icy Sole na may pagka-Gamsol collaboration, eh, seven three nine five, naka S R P to, no? Pero may sale na Luka dyan, no? Check out lang natin, tingnan natin, tol. Itong pa Milky Way color, Oreo <laughs> colorway, idol, maganda rin, no? Okay, no? Magkano ba yan? Ayan, nasa S R P rin, nasa seven thousand three hundred plus din to. Okay. Oh, solid din, tol, no? Okay, ito pang isa naman, ah, parang, oh, ano to, no? Parang yung, ah, ganda yung elephant skin. Ayan. By the way, Jordan brand ang kinikerry ni Luka. Ayan, tol. Ayan ang presyo, naka sa S R P rin, no? Grabe, since, uh, nag-hype si Luka, no? <laughs> Talagang in S R P pa mga sapatos niya. Pero may sale dito, ano? Pakita ko sa inyo later. Yan. Ito pa yung other colorway. Papakita ko muna yung mga colorways ng mga Luka shoes na nandito. Ayan, seven three nine five S R P presyo, idol. Maraming colorway na nilabas yung Luka, no? Ito pa isa, oh, no?
Pa-bohemian dating mo dito, tol, ah. Yung logo niya, purple, no? Siyempre, Luka. Angas din, no? Na combination colorway nito. Ayan, Icy Sole. Multidirectional yung kanyang pattern, idol. Yun yung presyo. Okay. Mamaya inaabangan nyo yung uh, naka-sale na, no? Papakita rin natin, tol. Ay, okay. Meron pa ba? Ayan. Mga nakita natin colorways. Kala ko hanggang dito na lang. Hanggang sa pinuntahan ko yung section na sale nila sa Foot Locker. Ayan, no? Meron still deal dyan, tol, oh. Like this one, yan, no? Dami pang sizes na available. five thousand plus na lang tong. Ayan, no? From eight eight, naging five thousand plus na lang itong L F C na next gen ni LeBron. Ganda rin ito, no? L F C, part owner ni LeBron, si LeBron dyan, na uh, Liverpool soccer idol, no? Sa mga di nakakaalam. Ganda rin ng colorway. Ito isa sa mga nagugustuhan ko, itong denim wash na yan, idol. LeBron twenty-one naman to, idol. Ganda. Denim wash distressed. Ganda ng colorway, <laughs> idol, no? Pwedeng pang alis. X D R Tech din yan, no? Kaya hindi ka manghihinayang ipanglaro sa lahat ng klase ng court, idol. Gamsol na rin yan. Ayan, tol. Oh, naka-sale din to, no? Pero medyo il-, ilang percent lang ang kanyang sale. Yan, daanan nyo na lang dito, idol. Ayan yung presyo niya. Ayan. Solid pa rin, di ba? Oh. Denim wash. Ayan, maraming uh, sizes pa yan. Ito pa, another one. From eight thousand, naging six thousand plus na lang. Itong uh, LeBron. Next gen pa rin, glossy. Ayan. Double swoosh. Glossy, uh, grabe. <laughs> No, ayan, no. Yung signature niya is gold. And yung apakan niya, uh, hindi ko alam kung saan pinattern yan, pero I think uh, maangas sa court at makapit talaga yan, tol. Ayan, sizes. Tumbled leather na rin pala yan, tol, no? Okay, ayan, no. Dami pang sizes niyan. Mm, di ba? Yan, tumbled leather. Ganda rin, tol. Kung kanina pinakita ko glossy, ngayon naman is tumbled leather, idol. Oh. Equity naman to, idol. This one pala is equity. Oh. Sapatos ni The King, LeBron James. Okay? <laughs> Ito pa, oh. Ito pinakita na natin before. Pero dito may sale dito, idol. Marami pang sizes, no? Instead na makabili ka ng uh, retail price, ito, naka-sale na siya. Hanapin mo lang dito sa section ng mga sale dito sa Foot Locker, tol, no? Okay? LeBron at Luka Doncic lang papakita natin sapatos ngayon, idol, no? Uh, and I hope magustuhan nyo dahil alam nyo naman, sila nag-hit, nag-hype ngayon sa N B A, itong Bronchic duo. Ayan. Okay, ang dami pang sizes, tol. Okay.
Ayan, no? Pa-flash lang sa screen nyo. Yung ganitong colorway, pinakita na natin din before. Okay? Grabe naman din design ni Luka Doncic eh. Hmm? Ayan pa. Combi Icy Sole. Oh. Panalo rin, di ba? Okay, tol, no? Hindi na natin maisa-isa yan. I hope na-enjoy kayo sa ating video. Till next vlog. Peace out, man. Maraming salamat.